Huwag ka namang pabaya sa kaligtasan mo. Tanggapin o tanggihan, yan lang ang maaari mong pagpilian. Kaibigan, iisa lamang ang kaluluwa mo. Ang kaluluwa mo ay siyang nais mailigtas ng Diyos at siya ding nais nakawin ng dyablo. Ngayon, kung wala ka namang gagawin, magpapabaya ka, mamumuhay ka sa makamundo't makasalanang pamumuhay, o pipiliin mong sundin ang sarili mo. Ginagawa mong biro ang kaligtasan mo. May sasabihin ako sa iyo. Ang dyablo ay hindi nakikipaglaro. Seryoso siya sa kanyang agenda sa buhay mo na ito'y sirain. Si Satanas ay patuloy kang binibigyan ng mga distraction. Ngunit tanggap ka naman ng tanggap at minsan tuwang-tuwa ka pa. Ang kaaway ay naglalagay ng lason sa isip ng tao. Kaya huwag kang magtataka bakit sa usaping espiritual o may Biblia, hindi nawawala ng excuse. Ngunit pagdating sa pansariling agenda ay nagagawa. Kaibigan, isipin mo naman ang kaligtasan ng kaluluwa mo. Alam mo ba, ang buhay mo ay parang bula. Ilang segundo lang na makikita, pagtapos puputok at wala na. Ang buhay mo ay parang usok, parang singaw na makikita mo pansamantala, pagtapos hindi mo na makikita dahil nasa kawalan na. Ang buhay natin dito ay pansamantala lamang. Mayroon pong eternal na lugar, totoong umiiral na lugar, na pagkatapos natin sa buhay na ito ay doon tayo maaaring tumungo, langit o impyerno. Kung alam mong may destinasyon ang kaluluwa mo, dapat hindi mo ginagawang biro ang kaligtasan mo. Sinasabi mong namumuhay ka ayon sa kanyang kalooban, gayong ayaw mo nang magsimba at yung huling simba mo ay noong elementary ka pa. Basahin natin sa 2 Corinthians 6 verse 2, sapagkat sinabi ng Diyos, "Dininig kita sa tamang panahon at tinulungan kita sa araw ng kaligtasan. Kaya makinig kayo, ngayon ang tamang panahon." Ayon naman sa Gawa 17 verse 30, ang mga panahon ng kahangalan ay pinalipas na nga ng Diyos. Datapwat, ngayoy ipinag-uutos niya sa mga tao na mangagsisisi silang lahat sa lahat ng dako. Again, iisa lang ang kaluluwa mo.
Kapag napahamak yan, wala nang second chance. Wala nang susunod pa. Kaya habang may buhay ka, ipagamit mo ito sa Panginoon. Hindi kabawasan ng oras na ibibigay mo sa Kanya. Sa halip, ito ay karagdagan sa iyo dahil ito ang magpupuno sa uhaw mong puso. Ang puso mo ay may hinahanap na tanging si Kristo lamang ang makakapagbigay. For He can give you the joy of salvation. Ano ang joy of salvation? Di ba't kapag may ipinagkaloob sa iyo ay may katumbas itong galak sa iyong puso? Gayon din kapag pinagkalooban ka ng kaligtasan at tinanggap mo ito, mayroon ding pangkaraniwang galak sa iyo. Joy eliminates fear. When we have fear, we have no confidence or katiyakan kung ligtas nga ba ang kaluluwa natin o hindi. This fear is a fear of condemnation. But then, if you have joy, you have confidence that your soul is in the hand of the Savior. Then, you'll find peace in your soul. Mababasa natin sa Psalms 51 verse 12, "Restore unto me the joy of thy salvation, and uphold me with thy free spirit." In Psalms 27 verse 1, "The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear? The Lord is the strength of my life. Of whom shall I be afraid?" See, my friend, if you accept Jesus' invitation when He knocks at the door of your heart, you have salvation that breeds joy. Kaya hindi ka matatakot o magdududa kung may kaligtasan ka nga ba o wala. Friend, life is short. Walang exempted sa kamatayan. Kung hindi ka magdedesisyon patungkol sa iyong kaligtasan, balang araw, mapipilitan kang magdesisyon, ngunit huli na sapagkat napalampas mo na. Choose to be saved and remain saved. Huwag gawing laro ang kaligtasan.